Sir, sir. Sir, excuse me lang, sir. Uh, pwede po bang ano, sir? Pat Patulong lang, sir. I-ano lang natin, sir. I-karga lang natin. Okay lang na ba? Sige, sir. Karga lang natin, sir, ha? Wait lang, sir. lang, may... sir. saan lang. Sir, po, po to, sir? Dito? Oo. Oh, hey. Pupunta po kayo doon? Oo. Oh. Ano kasi ito? Washing machine? Bigay ko talaga sa'yo. Oh, Akin lang to? Oo, oh, ha? <laughs> Asi. Ah, sige. Ah, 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 okay, okay lang sir, okay lang Na ano na, na, na tumba sir, oh. Te, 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 te. oh Okay lang sir, thank you sir ah Saan ba dito papunta ka nun sir? sa Mabinay sana sir, Diretso pa sir Paser. Ah, doon, doon yun Ah, doon ba sir? Sir, pwede makahingi kahit ano lang, 20 lang, may 20 kayo sir. In, okay, okay. uh, ah, meron ka sir? Uh, san sir? Eh, okay. thank you sir, thank you. Sakay ka na lang kaya sa motor ko. Ah, sige sir. Uh, uh, sir, balik ko na lang sa ito sir. Hindi. ano Seriously? kasi sir, hindi naman talaga kasi ako bulag sir. <laughs> ah, nag-ano lang kasi ako sir, nag lang ako dumadaan dito, Timing ikaw na daan ako sir. Ikaw na lang ang bibigyan ko sa dahil sa kabaitan mo ha. Dahil mabait ka sir, sa inen sir. Kung merienda. Ta. Oh, hindi talaga ako bulag sir. <laughs> thank you sir ha. Salamat thank you sir. Ha? Ah, ang bait mo eh sa yan, ha. Thank you, thank you. Ah, sir, sir, excuse me Hello. lang sir. sir, babatulong na sana ako say sa sir, pabuhat bu lang sana. Okay oh, lang ba sir? Okay lang. Okay lang. Uh, sige, sir. Medyo mabigat kasi, sir. Eh. Bukati ko na, sir. Dahil binukot mo, sir. Sa'yo na lang yung, sir. Anong gagawin ko dito? Eh, ano, sir? Pang, -pang construction mo, sir. Magagamit mo yung, sir. Ayaw mo, sir? Hindi, loko lang ito, sir. <laughs> Pero sa'yo na talaga yung, sir. Bibigyan, bibigyan na lang ito pang marinda, sir. Okay na, sir? O, oh, sir. 5,000 sir. Mega ane sotoe. 100. punandret. Halo po, libre lang po, libre. Peri. Libre lang, libre lang. si. <laughs> libre lang ya sayan. Bos, libre lang. Ah, libre, libre lang, libre, libre lang. Oh, mana mana? Gasian. Ah, libre, libre, libre. Peri lang, peri lang. Boleh mana sir? Bar mau bus soto. Ah. Nice

Nay, magkano asin? Magkano asin? 20 20 isa? Wala bang tawad, nay? Isanda na lang isa, nay Isandaan? Oo, oh, isandaan na lang isa Tawaran ko pata pataas Ha? Isandaan na lang to, ha? Isandaan Mga... Siguro, mga lima Lima Magkano yan pag lima? 100 100? Gawin ko na lang, ano? Gawin ko na lang isang libo. Ha? Lima, ha? Okay lang? Sir, sir, pwede magtanong, sir? Ano kasi ngayon, sir, eh? gusto uh, gusto kasi magpainit ngayon, sir, eh? ko kasi ako, sir, ng ano? Naghahanap kasi ako ng siga. Mga siga ka, sir, eh? Sir, eh? Siga ka ba, sir? Siga ka? Sigurado ka, sir? Okay. Di parang siga ka, sir? Yo, parang magaling na oh, parang mambaba na talaga, sir. Eh, siga ka ba, sir? Siga ka. Siga ka? hindi ka oh, siga, mabait ka, sir. Sigurado ka, sir. Maghanap apa ng siga, kasi papa ko sana, sir. Siga, ka ba, sir. siga ka siga ka siga ka siga ka siga kana? Oh, siga ka na. siga oh, siga siga ka na. Oh, siga, oh, siga ka Pag ah. siga ka na. Para Madinau. Ah, oke. Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. Tiga anak.